Ngayon mga kaibon ay pag-usapan natin paano nga ba magpalabas ng creamino opaline. So ano ba yung maparisan na dapat natin magparisin para makapagpalabas po tayo ng mga krimino. Bago natin pag-usapan yan, so pag-usapan muna natin dito yung magulang nitong dalawang visual krimino natin. So itong puti na albino, kapatid po ng dalawang visual krimino. So yung green, so ibang parents po yon. Yung magulang nitong dalawang krimino natin dito na visual ay Turks Pearl Blue Ewing Opaline Split Ino X Albino. So yung napagkunan natin ng albino, sabi albino opaline. Pero in-ID ko po dito at pin-ID natin sa Vatican na tropa rin natin. Hindi daw to opaline. So ngayon, dinideclare ko siya na normal albino lang. Although makakapagbawi naman tayo dito po sa mga painakay. Kasi kapag nagkak, automatic split opaline. So kapag nag-high naman, so yun, magiging normal yan. Unang paresa natin dyan na makakapagpalabas po kayo ng visual krimino. So gagamitin yung parisan ay Parblo Opa Split Ino X Albino Opa. So meron na po yan lalabas na visual krimino opaline. Ang pangalawa naman na parisan na pwede nang lumabas po ng Crimino Opaline. So Lutino Opa X Parblo Split Ino Opaline. So kahit anong Parblo mga kaibon, basta split Ino, meron at meron yan lalabas ng krimino. Ang pangatlo naman mga kaibon na parisan na yun, makapagpalabas din po kayo ng krimino, Green Opa Split Parblo Split Ino X Green Split Ino Split Parblo Opaline. Kung gusto nyo mga kaibon 3 in 1 na makapagpalabas po kayo ng Lutino Opa, Albino Opaline, Crimino Opaline. So yung gamitin nyo pong parisan, Lutino Opaline Split Parblo X Albino Opa Split Parblo. So yun, meron na po yan lalabas ng Lutino Opaline, Albino Opaline, at Crimino Opaline. Kumbaga, sa isang parisan, makapagpalabas po kayo ng tatlong mutations, yung mga Ino series.